Pag cash, 87,000. I-cash na namin. GoPro Hero 12. Ayan mga kapapsi, pag-ipunan natin yan. Napakaganda mga kapapsi. GoPro Hero 12. Ang ganda niyan mga kapapsi.
Meron lang kami dyan
iPhone.
Pwede pa check.
Smart Vital. Wow, ang ganda mga paps. Ang ganda. Linaw ng kamera niya. Video.
May offer sa inyo? Magkano offer sa inyo?
Ang nilagay niya daw is 1.6. Tapos 12 months.
Ganda, ganda. Ano yan? Hero ano?
Kasi yung kumuha sa amin kanina
Ito, iPhone 15. iPhone 15 mga paps. Grabe, 83,000 yun. iPhone 15. Oh my goodness. 83,000. Grr, grr.
Kasama na.
Grabe, parang bumili ka ng isang motor.
Pwede check ka.
Ito, iPhone 15 Plus. 63. Oh my gulay. Grabe. Ang ganda. Ito, iPhone 14. 48,000. Grabe, ang ganda. Ang ganda. The ball. Ito ano, dealer do MacBook? Ito yung 6,000?
Oh.
Ito yon?
Oh.
MacBook Air? Oh, ito 60. MacBook. Ito yung price niya, ma'am, yung ano, ang MacBook 64 yan.
Magkano ganun?
Pag cash po, at 87,990. Ang 256 po.
87,000?
87 po. 87.
Anong 87? Ah, akala ko ito yung, paano lang pala to?
1,990. Monthly po yan.
Monthly.
Kapag nag-month.
Pag kinuha mo siya, pahulugan.
Opo.
Pag cash, 87,000.
Opo.
I-cash na namin. Di, joke lang. <laughs> Ganda, ma'am, no? Pwede ka na din mag-ano dyan, ma'am. Mag-i-edit. Pwede na, no?
Opo.
Mag-i-edit ka ng mga ano mo. Ganda. Ang ganda, parang manipis lang siya, no? Pag napuno yung alkansya ko, madam, babalikan ko dito.
<laughs> Sana may stock pa, sir. <laughs>
Pag napuno yung alkansya ko. Kaso nasa kalagitnaan pa lang eh. Mapupuno kaya yung tago. Thank you po, madam. Gaganda ng mga ano nila, mga